Sa balita naman sa labas ng bansa, hindi magkamayaw ang mga Palestinong bakwit matapos silang paulanan ng ayuda ng Estados Unidos sa Gaza City. Maraming batang nag, uh, nag-abang para nga sumalo ng mga pagkain. Ayon sa report, lalo pang tumitindi ang nararanasang gutom sa Gaza. Patunay po dyan ang pagkamatay ng labinlimang bata bunsod ng malnutrisyon. Una nang nag-abot ng tulong ang Estados Unidos noong nakaraang linggo. Nasagip naman ng isang lalaki matapos uh, lamunin ng sinkhole ang sinasakyan niyang kotse sa Uttar Pradesh sa India. Nangyari po yan kasunod ng walang patid na pag-uulan sa rehiyon. Bukod sa pag-uulan, sinisisi rin ang mga sirang kalsada sa lugar. Target namang maayos ang butas na kalsada sa loob lamang ng isang araw. Nanganganib namang palayasin ang nasa daan-daang libong Amerikanong palaboy matapos maghain ng panukalang batas ang dalawang senador sa San Diego, California sa Amerika. Wala raw kasing konkretong plano sa mga apektadong individual. Ayon sa ulat, umabot na sa eleven point one nine trillion pesos ang nagastos ng California government simula twenty eighteen hanggang twenty nineteen. Tinitimbang ng U S Supreme Court ang naturang panukala at inaasahang maglalabas ng desisyon sa susunod na buwan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.